Baka ito'y tatay ni Kuys Vhong Navarro. Ah, si Mang Boy. Mga Kawinners, bumabagyo sa Metro Manila. Si Pipito. Pero kami, nandito sa Cabanatuan. Halika dito. Ito. Ba't nandito ka?
Ah, ito, pipintura.
<laughs> Ah, si Pitong ka, si Pitong.
Hindi, ito nga, pito-pito.
Pitong. Pitong, three points. Seriously speaking, andito kami sa Cabanatuan. Ayan, medyo dito na nga papunta yung bagyo, si Pipito, nasa signal number two.
Lakas ng hangin, no? Basta ito, oh, tingnan ano mo.
Diba? Pero, ito si engineer, paano tinuturo-turo, yun, nakita niya mahangin daw.
Oh.
Eh, andito nga yung bagyo, College Joey.
Signal number
Pero kailangan na namin kasi mag, uh, magpintura. So, ito na. Nag-start na kami sa skim coat. Kasama natin si Idol Christian. Christian? Good boy. From San Mateo. Yeah. Idol Mark. Ayan, si Mark. Mark Anthony Fernandez. <laughs> Diba? Ayan, nag-start na sila. Ito naman yung idol namin, si Mang Boy. The Lover Boy! <laughs> Ah, diba?
His name is Boy.
Boy!
Boy.
Ayan, yung batang ba?
Pretty boy.
Yeah, pretty boy. Ah, Mang Boy, mga ilang araw ba natin itong titirahin?
Ah. Pipilitan na matapos ang linggo.
Isang linggo.
Oh, ayan.
Pa, Mang Boy, parang isang linggong pag-ibig yan, ah.
Apat na ano, <laughs> Lunes.
<laughs> Paboritong kanta namin ni Jervy Cruz yan kay Director Imelda Papin. Isang linggong pag-ibig. Yo! Shout out po, uh, Director Imelda Papin ng P C S O. Isa kang Kawinners. Kaya pa ba ng U E mo? Kaya pa?
Sa gilid ah.
Ha?
Sa gilid.
Eh, ako pasok na sa Final Four. Go, <laughs> stay!
Napako, no? <laughs>
Basta kami pasok Final Four. <laughs> Ikaw?
Pako. <laughs>
<laughs> Oh, yan ang gusto ko. Mabilis gumalaw. Yan, ha? Diba? Ayos! Coach, mukhang maganda yung pagkaka-recruit ko ng players ngayon.
Ah, oo.
Uh, mukhang balancing-balance.
Ano yan?
Meron kang point guard, may shooter, may veteran siya.
Hmm. Oo.
Mukhang ngayon, magkakaroon na kayo ng panalo.
Mukhang tatama.
Mukhang mananalo na U E mo. <laughs> Yun lang, may damage. Bumaksak ko yung cover natin ng bintana kasi nga, dahil bumabagyo. Yun ang casualty. Butas ang pinto natin. Ayan!
The Master. Mang Boy. Ah, sa lahat ng bagay, idol kita. Ilan taon na, Mang Boy?
seventy-four po.
seventy-four. Live and kicking.
Live.
Wow. Ito Eddie Garcia na ano eh, ng San Mateo.
<laughs>
Woo! Pakita mo nga ano yung sarili mo. Yun, no? seventy-four. That's the move. Yun. <laughs> Hindi yata. Baka ito yung tatay ni Kuys Vhong Navarro. Ah, si Mang Boy. Mang, Mang Boy, saan ka dati nagpa-perform? Dancer ka talaga, di ba?
Sa ano, oh, marami sa
Oo.
Anong year yun, Mang Boy?
mga nineteen sixty-nine, seventy, ganyan.
Anong year?
nineteen
Oh.
nineteen sixty-nine,
seventy.
Oh, seventy, yan.
seventy.
Mga sa, sa mga pelikula, bit, mga bit player kami ba?
Oh.
Ah.
Na sila kay Dolphy, si Dolphy kasama ko sa
Yun, no? Yun, no? That's the move.
Shake! Yung sa unang sayaw nung araw nun eh.
Oh.
Baby Shake!
Yeah. <laughs> Alam na alam ni Joey. <laughs> Pero, Mang Boy, saan ka dati? Anong channel?
Channel eleven po yun eh.
Channel eleven.
Oo, oh, yung tayo mag-happy-happy. Yung kay, ano, sila Romano Castelvi, yung mga kasama namin nun. Si...
Si, wala ka naman naging leading lady doon.
Ah, wala ho. Puro bit player lang kami. Bit player lang ho kami mga dancer.
Ah.
Nasa likod kami ng mga artista.
Ah.
Habang backup, backup
Back up, back up, no?
Backup dancer.
kami. Backup dancer.
Ayan. Eh, Joey, ko pakita mo yung konting moves mo dyan. Pakita. Wow! <laughs> Wow! Mga seventy-four years old na po to, si Mang Boy. Mga galawang Vhong Navarro. Oh, Kuys Vhong, oh. Kuys, seventy-four years old na to, ha? Grabe, oh.
Michael Jackson, pakita mo!
Ah. Bam, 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 cha, bam, bam, boom! Yun, oh. Yun, oh. seventy-four years old, the man. Ah?
Naman. <laughs>
Engineer, pag malakas ang bagyo, umuulan, nawawala yung ano, nawawala yung lamok, no?
Ah, oo.
Bakit? Ano? Ano rason?
Eh, ayaw nila mabasa.
Ayaw nila mabasa. <laughs> Ha? Natatakot sila mabasa.
Oo.
Ibang klase ka talaga.
<laughs>
<laughs> Takot sa storm.
Nagtatago. <chuckles>